Magandang hapon sa lahat. Inanyayahan ko ang lahat na tumayo para sa ating panalangin. Ginawari din, maaari mo bang pamunuan ang panalangin? Amen. Maraming salamat. Magandang hapon ulit sa lahat. Magandang, Magandang hapon po, binibig ni Magandang hapon sa inyo. Bago kayo umupo, ay pakiayos muna ang mga halay ng upuan at pulutin ang mga basura na kakala kung meron man. Ngayon ay itatala ko ang inyong liban. Maaari na kayo umupo. <coughs> <coughs> kapag natawag ang inyong pangalan ay kapag babae ay uh, sasabihin lamang na maganda at kung lalaki ay sasabihin lamang na guwapo. Maliwanag ba? Opo. Oh, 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 oh. Aljano Wendelau. Maganda. Gonzaga Giseloy. Maganda. Dipenio Ridin. Guwapo. Mahusay dahil walang lumiban sa araw na ito. Talapakanin lang yung mga sarili. <laughs> Ngayon ay bago tayo dumako sa ating susunod na tatalakayin ay nais ko lamang magtanong kung sino sa inyo ang nakakaalala ng ating huling tinalakay kahapon. Binibining ng dilaw? Elemento ng mga tula. Mahusay! <coughs> Dahil siya, bigyan natin siya ng tatlong bagsa. Ngayon, bago tayo dumako sa ating ayan ay maglalaro muna tayo ng pinamagatang hula-hula. Mayroong ipa-flash screen ng mga salita na kulang ng isang letra. Ngunit kailangan yung kunan ito para makabuo kayo ng isang salita. Maliwanag ba? Paunahan lamang sa gustong sumagot at kung sino yung gusto sumagot ay itas lamang ang kanang kamay. Para sa unang item. Okay, binibini just si toys. And. So, ano ang mabubuong salita? Kwento. Magaling. Dahil dyan ay bigyan natin siya ng tatlong pagsak. Dahil dyan may lollipop ka. Wow. <laughs> Para sa ikalawang item. Okay, binolid din. E. So ano ang salitang bubuo Elemento. Mahusay. Dahil dyan ay bigyan natin siya ng tatlong pagsak. Para sa ikatlong item. Okay, binibini ng A. At ang mabubuong uh, salita ay? Tauhan. Magaling. Dahil mm. siya, bigyan natin siya ng tatlong bagsa. At para sa huling item. <coughs> okay, binibini ni Lois. A. At ang salita ay? Tagpuan. Mahusay. Dahil siya ay palakpakan niyo ang inyong mga sarili. Ngayon ay sabay-sabay nating basahin ang mga alituntunin sa klase. Makinig. mag-inig. Iwasang maginay Itaas ang kanang kamay. Naway, sa pagpapatuloy ng ating talakayan ngayon ay masunod natin ang mga alituntunin ito. At sa ating uh, talakayan ngayon ay mayroon tayong tatlong, tatlong layunin Una na rito ay natutukoy ang mahahalagang elemento ng maikling kwento. Pangalawa, na ipapahayag sa sariling salita ang aral, aral na narinig sa kwento at panghuli na kapag ng isang listening-based activity tulad ng pagtukoy. So ngayon, ang ating tat tatalakayin ay tungkol sa mga elemento ng maikling kwento. So, unang elemento ay ang tauhan. Uh, din, maaari mo bang uh, basahin ang definisyon ng tauhan? Pangunahing tauhan pantulong na tauhan kontrabida. kontrabida Okay, maraming salamat. So ang tauhan ay ito yung uh, alam natin na sa kwento ay mga characters, yung unang tau tauhan yung mga uh, su ano yun, supporting na kontrabida. character at yung mga kontrabida. Ang susunod naman na <coughs> elemento ay ang tagpuan. Ito ay ang lugar o panahon kung saan nangyayari yung kwento. At pangatlo ay ang banghay. Binibining when the love, maaari mo bang uh, basahin? Tumataas na aksyon, bumababang aksyon at wakas. Maraming salamat. ang banghay sa maikling kwento ay ito yung uh, turns sa English na sequence na kung saan dito makikita yung rising action, 'yung climax na kung nasaan 'yung exciting part ng kwento at ang pangkhuli ay 'yung uh, bumababang aksyon ay 'yung falling action at ang wakas ng kwento. Ang pang-apat naman ay tunggalian. Binibining din si Lois, maaari mo bang Tao versus tao, tao versus sarili, tao versus kaliyan. Tao versus lipunan. Maraming salamat. So, itong tunggalian ay yung mga uh, tunggalian na nangyayari sa isang kwento. Halimbawa, sa tao versus tao ay yung kwento na si Pagong at si Matsing. So, yung dalawang karakter sa isang kwento, yun yung may tunggalian, di ba? Yung tungkol ba yun sa saging? Oo, saging. yung tungkol sa saging. Tapos, si Pagong at si Matsing, sila yung uh, sila yung tauhan at ang tunggalian doon ay tao versus tao dahil yung dalawang character ang mayroong tunggalian o sila yung uh, mayroong problema. Ang sa tao versus sarili naman ay uh, halimbawa ako ang character ng isang kwento at ang kalaban ko mismo ay aking sarili. Halimbawa mayroon akong depression so yung kalaban ko mismo sa kwento ay yung sarili ko. At ang pang pangatlo ay ang tao versus kalikasan. So yung mga phenomena na nangyayari sa ating paligid halimbawa yung uh, bagyo dahil hindi naman yun hindi yun like hindi yun mapipigilan so kapag yung kwento ay yung binagyo or mayroong mga lindol ganon so yun yung tao versus kalikasan at sa tao versus lipunan kapag yung character o yung main character ay ang kalaban niya mismo sa kwento ay yung lipunan halimbawa ay is Kapag yung main character ay bakla, tapos hindi siya tanggap sa lipunan. So yun yung halimbawa ng tao versus lipunan kasi ang kanyang katunggalin mismo ay ang mga ay ang mga tao sa lipunan. Ang pangliman elemento ng may kwento ay tema. So pangunahing ideya ng kwento. Halimbawa ng tema ay yung pag-ibig o ano ba, katataputan, uh, katatakutan, yung mga ganun, kababalaghan, yun yung mga tema. At ang panghuli ay ang simbolo. So, ang simbolo na ito ay para sa uh, unity in diversity. Tapos, itong kalapate ay para sa protection at uh, kalayaan. At ang liyo naman ay para sa courage at strength, yung kalakasan. So, recap na tayo. Ano nga ulit ang anim na elemento ng maikling kwento? Okay, binibigyan din ng Tauhan, tagpuan, banghay, tunggalian, tema, at simbolo. Okay, magaling. Dahil siya, bigyan natin siya ng limang bagsak. Okay, maraming salamat. <coughs> uh, ito ang ilang halimbawa ng mga maikling kwento na maaaring niyong masahin na makikita ang mga uh, elemento na ating tinalakay kanina. Ang una ay ang aso at ang uwak at ang kabayo at ang kalabaw. Ngayon, sino sa inyo ang makakapagsagot ng katanungan ito? May pagkakataon ba sa inyong buhay kung kailan kayo ay naging aktibong tagapakinig? Okay, ginoong Riden, maaari mo bang ibahagi ito sa klase? Okay, maraming salamat. Dahil siya, nabigyan natin siya ng limang mag-sa. So ngayon, para sa ating maikling pasulit ay bibigyan ko kayo ng uh, answer sheet na saan dyan ninyo ilalagay rin yung mga sagot. Kung nalito ang panuto, isulat lamang ang titik ng tamang sagot. So, handa na ba kayo? Okay, para sa unang item, alin sa mga sumusunod ang hindi elemento ng isang maikling kwento? Letter A, tauhan. Letter B, tagpuan. Letter C, banghay. O letter D, talumpati. Number two, ano ang tawag sa pangunahing taunghan ng isang kwento? Letter A, antagonist. Letter B, protagonist. Letter C, supporting character. O letter D, narrator. <coughs> Number three, ano ang uri ng maikling kwento ang naglalarawan ng isang tiyak na pangyayari o naranasan? Letter A, realismo. Letter B, pantasya. C. fiction o di may ikling kwento may aral. Number 4. Alin ang hindi maaaring maging tema ng maikling kwento? Letter A, tulay, letter B, pag-ibig, letter C, pag-asa, o letter D, kapatawaran. At para sa huling item, ano ang dapat tandaan sa pagsulat ng isang maikling kwento upang maging epektibo? Letter A, gumamit ng maraming salita? Letter B, magkaroon ng malinaw na paksa at mensahe. Letter C, magdagdag ng mga detalye walang kaugnayan sa paksa. O letter D, sumulat ng mahaba at detalyadong paglalarawan. Tapos na ba ang lahat? Pakipasa ang inyong papel sa harapan. nanalita? At number two, paano nakakatulong ang pakikinig sa inyong pag-unawa sa kwento? So, nasa inyo ang kalayaan kung anong uh, kwento ang inyong gagamitin o pagbabasihan para sa takdang aralin na ito. At bago natin tapusin ang talakayan ito, ay nais ko lamang uh, magtanong magtanaw ng isang mag-aaral kung ano ang kanya natutunan sa ating talakayan ngayon. Okay, binibining with the love. Maaari mo ba itong ibahagi sa iyong takeaways naman. <clears throat> so, okay. Maraming salamat dahil dyan, nabigyan natin siya na limang bansa. At dyan nagtatapos ang ating talakayan sa araw na ito. At maraming salamat sa inyong pakikinig. Inayahan ko ang lahat na tumayo. Paalam sa inyong lahat. Sa alam po binibini ng